Ito mga kaibigan, pauwi na tayo. Tapos na natin, natapos na ang ating mission, nakabili na tayo ng mga ulamin ngayong hapunan. Kaya ito, nag-ikot muna ako, nagpahangin habang nakahanggap. <laughs> Paano tayo ng fresh air. Ito mga kaibigan, ikot tayo, mga damo nakita natin, oh, daming mga tao. At tayo mga kaibigan, habang nag-iikot, habang tayo nagda-drive, ito tandaan nyo, mag-ingat tayo. Tayo lagi alisto, kaliwa kanan, in front, in the back. Lagi tayo alisto habang tayo nagda-drive sa ating para tayo ligtas. Ito mga kaibigan, nag-iikot, namamasid sa panahon kung ano ang takbo. Tingin sa paligid kung ano ang makikita, mga kaibigan. So, habang tayo ay nagpapalamig, nag-ano ng malamig na hangin, fresh air sa labas. Lagi lang tayo sa loob ng bahay. Ito mga kaibigan, dito muna tayo saglit, nagtatanong ano ang mga kabutihan sa ating kapaligiran. Mamaritos tayo ngayon. Kaya huwag na tayo ikot lang hanggang mahilo. <laughs> Hanggang tayo mahilo, ikot-ikot mga kaibigan. Ito ang ating buhay. Kaya ito, tanggapin natin buhay na at enjoy lang sa buhay habang nag-ikot, habang di pa nahilo. Ay, <laughs> enjoy lang natin ang ating buhay mga kaibigan. At ito ay lugar ng Caloocan. Sangandaan po ito. So yun. Habang tayo nag-ikot mga kaibigan, sundan nyo ang aking pag-ikot para kayo din ay mahihilo. <laughs> Sabay tayong mahihilo mga kaibigan. Kaya sunod ng sunod kayo, tingnan nyo lang ito habang nag-ikot upang tayo ay mahilo mga kaibigan. Ayan po. At happy, happy Merry Christmas advance sa inyong lahat mga kaibigan. Ayan po, paikot-ikot na lang tayo upang tayo'y makahanap man lang sa swerte sa ating buhay, makonsi, ma, maka, makaramaritos tayo sa kabutihan. Ay minsan din yung mga maritos, marites, ay may kabutihan din may dulot. Ay mari-, makinig-kinig tayo ng mga maritos habang tayo nag-iikot mga kaibigan. Baka may pamimigay si Yorme dito ng mga pwesto pang negosyoan mga kaibigan. Ayan po, ito na tayo. Stop over na tayo dito. Dating na tayo mga kaibigan. Stop over.